Hello guys, good morning. Time check, eight um, alas otso ng umaga. July nineteen, twenty twenty-four. Dito tayo ng Landayan, San Pedro, Laguna. Ah, sa simbahan ni Lolo Weng. Papabless natin tong binili nating motor na N MAX. Tara, puntahan natin. Hello guys, dito kami sa ano, San Pedro, Laguna. Papabless tayo ng motor sa Landayan. Landayan Church, simbahan ni Lolo Weng. Yung binili nating N MAX, papablessing natin dito. <clears throat> Ah, ah. Hindi nasasaktan eh, pag nadaan sa putik eh. Lalim. <coughs> Oh, one way. Hindi na tayo dito, motor naman to eh. Oh guys, malapit na tayo sa simbahan ng Landayan. Ito na tayo. Ano nga pala ngayon, Friday. Kaya maraming tao dito.
Sa court? Doon muna, sa dulo.
Ayan ang simbahan. Video mo konti. Ayan ang simbahan.
Patayin ko na.
Hindi pa, mamaya. Dun sa banda ron. Okay, dito na lang. Okay na guys, nakapag-inquire na si Missus sa... Ay.
Tayo sa parking ng ano, simbahan. Ito, papabless natin. Pasok tayo. Hindi kuya, papabless ko po. Sa banda rito. Ah, doon, no. Oh, doon daw. Saan? Ah, dyan. Halera dito. Doon na tayo guys, sa simbahan. Yung papel, oh. Wala kasya, dalawa. Isa lang.
Yan na lang. Sige na, yun na.
Hindi yung bago.
Hindi yan bago. Magaan kasi yan. Hindi nga kasya. Maumbok yan eh. Hindi. Hayaan mo na.
Hmm. Isa lang, sa center, sa centers lang.
Ay, magtatanong ako dun, oh.
Ha?
Matatapos na misa eh.
Ano?
Magtatanong ako kung paano.
Mag?
Kung paano mag-ano, magkuha ng sobre.
Hindi ka ba nakapag-inquire?
Nagtanong pa lang ako.
Ah, magtanong ka na, sige. Yan guys, naipark na natin. Opo. Sa mga kasabay na ipabe-bless. Yung mga kasabay tayo. <clears throat> Bumili na rin tayo guys dito ng ano, ah, Holy Rosary. Ito, para sa lahat ng paglalakbay na gagawin natin, eh, lagi natin kasama si Lord. Ligtas tayo sa lahat ng kapahamakan. Yan, para bago mabless yung motor, nakasabit na siya dyan.
Ayan na guys, si Father. <laughs> Medyo nalimutan na, uh, ano, ayan na. Ah, naging kuya na si Missus Ay.
Yung makina po.
Apo. Yan.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, si Kristo na anak ng Diyos ay dumating sa daigdig upang kanyang tipunin ang mga nagkawatak-watak na anak ng Diyos. Anumang daan sa sasakyang naghahatid sa mga tao upang pagkatipon-tipon ay pawang naaayon sa layunin ng Diyos na naghahangad pag-isahin ang mga pinaglalayo ng mga bundok, ng mga ilog at makapangyarihang pook. Halinang manalangin sa Panginoon upang kanyang basbasan ang mga nagsigawa at makikinabang sa mga daan at sasakyan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, papuri sa iyo, Panginoon. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala na ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala ninyo siya at alam na ang Ama." Ang mabuting balita ng Panginoon. Purihin namin Kristo.
Pinupuri namin, Panginoon.
Manalangin na tayo. Ama namin makapangyarihan, ikaw ang lumikha ng langit at lupa. Sa iyong kapasyahan ay pinagkatiwala mo sa tao ang dapat gampanan sa daigdig na ito. Ipagkaloob mo sa mga maglalakbay sa pamamagitan nitong sasakyan ang paglingap sa kaligtasan ng tanan, sa kanilang pagparoon sa gawain o sa paglilibang, iyong ipadamang si Kristo kasama sa daan bilang Panginoong nabubuhay, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen. Amen.
Patnubayan kayo ng Poong Maykapal sa inyong paglalakbay upang sumainyo ang kapayapaan at maluwalhating pagdating sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ano po?
Maraming maraming salamat, Father. Ha? Salamat, Father. Hello guys. Na-blessing na ni Father sa Simbahan ni Lolo Weng itong motor natin na bago. Sana sa lahat ng paglalakbay maging safe tayo. Ano, hanggang dito na lang yung vlog natin ha. Maraming salamat.